Palit ko gasolina.
Oo.
Aron mga sunog lang gyud ako mga bata. Kalumag daw lang gyud ni. Iuli na daw sa ako ah, kay tungo manubo kuno mi.
Ha?
Manubo daw.
Manubo mo dili niya madawat.
Oh, dili daw.
So kaning mga anak, mga bata nimo manubo dili mo.
Oh, di daw manubo kay siya binunyagan man daw.
Mao ang gibiyaan ka.
Oh, magsunog na unta mi sir aning mga bata na ako kay aron Oh, apil po.
Apil pud ka. Ay ayaw eh.
Kay gusto na akong matapos na akong kinabuhi. Kay wa na maging choice.
Nagdepress na kay ka.
Oh, choice na ko kay kuyog na siya laki.
Ay la.
Kay tungod kay problema ng ta kay ani. Ako rin nag atiman ani.
Ay karon na ti man ni. Pila ka bata nimo, bro?
Tulo.
Pwede ta ka ma-interview?
Pwede kay sir.
Amo lingkod ta. Lingkod ta.
Lingkod mo.
Ana ra, okay ra na sila bro. Pasag di ra sila. Nagkaon man din na sila. Kasi nga ni mo kumpleto nga nimo bro.
Si Bobby sila
Baby silag.
Sir.
Pila ni sa kabuk anak nimo?
Tulo.
Tulo asa mang isa ni ron?
Na eskwela sir.
Eskwela. Unsa may katinuod nga ibiyaan kasi mo Sawa.
Diyan lagi ko, sir, kay tungod ani nga balay lagi kaya iya ko nung usabon.
Ah, yung sabon.
Ya karon wa na sa kauli.
Ano nang hitya nga yung usabon ni siya? Asa man sa may ideya niyang usabon?
Kay aron kuno motor mo dako-dako daw mong balay. Ya pag tapos wa naman sa kauli.
Unsa may balita nimo? Niya.
Ay nabalita sa ako, sir, nga naminyo na daw siya.
Ano minyo? So gibiyaan na gid niya yung mga bata.
Biyaan na niya.
Pagbiya niya ni pila-pila ni. Kani may kinunghuran?
Oh, mo ni akong kinamanghuran kayo, sir. Arang dug na ako ka prosesyo ana ako ani.
Niya pagka biya niya na kontak pa nimo.
Wala na gud, sir.
Wa na gid bisag sa call, messenger.
Kay nakontakto na ako, sir. Nagpadala ani kuan gatas, isa ra pud kaputos. Mao ra to.
Dugay na kayo.
Dugay na kaayo. Wa na gay sinang huna-huna sa mua.
Wala na.
Ana man gyud iya ha.
Gibiyaan na gid mo.
Biyaan na gid mi.
So unsa man nakatinuod, bro, nga ningon sila nga gaplano nang takag sunugon nimo ni?
Magsunog na unta mi, sir, ani nga mga bata na ako kay aron O apil pud ko.
Apil pud ka. Ay ayaw eh.
Kay gusto na akong matapos na among kinabuhi kay wa na man gyud may choice.
Depressed na kay ka.
Oh, sis na ko kay wa na ko'y maling-ilingan kay akong mama tigwang na kaayo. Nya, ako pong papa tigwang na pud.
Pwede ba isa-isa nimo, bro? Unsay start nga nihawa siya?
Nananghid man to pag-ayo nako, sir.
Unsa may pananghid niya?
Nya manarbaho gid siya, magtinarong daw siya manarbaho.
Asa man siya magtrabaho?
Sampay yun.
Tapos sa nitabo?
Iyang gi trabaho dito mid gyapon og bata.
Oo. Tapos
Nya pag kuan iyang giyayahan, naglayas siya, wa siya nananghid sa iyang amo.
Oh, wala siya nananghid. Dayon.
Karon ang iyang giyayahan, ang bata ginapuno og pinakan og amigas.
Tapos
Karon gipangita sa iyang amo, diri nangita ang iyang amo sa akoa. Nya wa man siya ning uli sa akoa. Nya karon adto mi sa akong manghod si Joey. Wala naman siya dito.
Wala na.
Kay kuyog na siya laki.
Ay la.
Kay tungod kay pobre man gud ta kayo ani.
Dayon sa man to ka tinuod to, bro, nga ang mga bata iya lang iyang gi salikoy na ni, iyang gi kuan nga dili siya.
Tinuod gud ni, sir, nga iuli na daw sa ako kay tungo manubo kuno mi.
Ha?
Manubo daw.
Manubo mo dili niya madawat.
O dili daw niya.
So kaning mga anak, mga bata nimo manubo dili
O di daw manubo kay siya binunyagan man daw.
Maong gibiyaan ka.
O mo nang biyaan ni kay tungod lagi kuno ang ngani. Manubo daw mi.
Na ako na lang ni paningkamutan nga mga buhi gyud ni sila.
No, tama na, bro. Ayo na tong na atong ingon nga Ma ingon mo sunugo nimo, magsunog ka.
Una-unaon siya. Na-express na gyud ko ato, sir.
Unsa may una-una nimo atong panahon na?
Nagpalit ko gasolina aron mga sunog lang gyud ako mga bata.
Oo.
Along maugdaw lang gyud mi.
Pati ikaw pod.
O Pati ni nga balay.
Pati kaning balaya.
Bahala na ni nga balay kay daot nami kay siya may nakasalig ani nga iyang ayohon.
Wala na. Oo. Oo.
Kay diya naman siya, wa naman siya nang una-una sa mo unsa pagkaayo na ni sir nga lisod ko pangitag pagkaon namo, eskwela pa ni mga bata, manglaba pa ko. Nya pag pilis pa ko ani mga bata, maglisod ako, magtungas ko bukid pangabuhi anamo.
Unsa may panginabuhi ang bukid, bro?
Kamuti ra gyapon, sir.
Kamuti.
Saging.
Saging.
Among tubaon among baligya aron makabayad pud ni. Palit may bugas.
Grabe no. Di ko may feeling na mingon siya nga dili siya mo kuan sa mga bata kay anak sa manubo. Kay siya di man manubo.
Di mo siya manubo. Mama. Eh, aron mabuhi lang niya akong bata nga kaning kuan, sir, kaning ang bata nga gamay maka tutoy lang yun siya.
Ikaw na nagpatutoy ni.
Oh, palitan na mo gatas.
Unsang gatas, bro?
Ah, kuan, big three.
Average 3.
Brato-brato ra makaya ra namo sa mong bursa.
Okay.
Wa man gyud tay kwarta gid ring bukid.
Okay.
Ya, magkuan, nay kamuti akong dugmukan, akong kaon siya.
Mukhaon po siya.
Way pili nila. Og masakit, wa po ko'y trabaho na po sa balay. Maglisod ko, way ginikanan na ako. Mag-alalay sa ako, di ko makakaon. Maigsuon.
Grabe kalisod, bro, no?
Lisod na mo eh. Tanan nga buslot mga yung balay na mo tungod lang ano pagpaningkamot na. Awa na nagtakilid na.
Kanya napansin ako sa imong balay, walay kuryente, bro.
Wa gid ni, sir. Grabe gid ka kuan.
Ha? Walay ka kuryente.
Pobrihi kayo ni kay o lagi gibiyaan tag asawa ni kay una gid ni. Kay nangabuslot na gani ng sahog, di pangahoy na sa mga tao kay wa na kay wa na gid ko'y plano sa akong kinabuhi.
Oo. Murag nawad-an na kag paglaom sa imong kinabuhi.
Paglaom.
Pero ikaw na lang sa imong mga anak, bro, kay imong mga anak, bro, oh, mga gwapa ba ya?
Ako na lang ikuan na sa mga bata.
Mga cute kayo, oh.
Kay
Ang importante, bisag nagbiyaan ka sa inahan, ang importante nga naa nimo ang mga bata.
Ayaw sila hunaw na ayaw dautan para sama atong iyong kang magbubo lang gasolina.
Na ako nang bubuan og gasolina unta ni sila, sir.
Kinsa may gapugong nimo?
Gi akong mama kay ang nirado man ko dira.
Oo.
Padlakan ako gyud ang balay.
Oo.
Puslan man nga wa na ko'y asawa, magpatay na lang ko sa kinabuhi.
Nya damay nimo anak.
Damay na lang nako kay wa may mo hunahuna nako ako ray magpatay. Wa na may mag-atiman siguro ato ang bata, may nagkuyog mi tanan.
Para impas ng problema.
Impas tanang problema.
Ay, mali to siyang hunahunaan nimo, bro.
Kay ug wa na kaingon to akong magulang nga bata kasi John Mark. Ah, patay gyud kay lighter na lagi kulang nakita nako.
Ngano man gipangita gabubo na gid ba?
Bubo na nako diri, sir. Ako nang giana ang saning mga habol nga foam.
Oo.
Kay na may foam diri ah. Ako nang gibubo diri ang gasolina pati sinina sa mga bata.
Pati mga bata nagsububuan na gid nimo.
Oo. Oo.
Si gasolina.
Bubuan na nako. Pati to ato pong magulang. Kuan lang gi lighter na lang kulang ato. Gali kay naanghilan sa akong ginikanan. Naunsa naman ka diha nga buang na siguro ka.
Grabe.
Na, grabe to nga kahimtang ato, sir. Hantod pa gyud to nga kuan, wa gyud ko sige gyud ko hinuktok. Way kaon-kaon. Kay wa gyud ko bisag unsaon na ako palandong, wa gyud ko'y sala.
Oh, may mong kuan.
Kay gitagaan pa nako og kwarta. Giayo pa nako palarga, pasakay og motor, ako pa'y nagkuan og motor.
Oo.
Karon nga mao na iyang gibaw sa kuha. Wa siya nananghid.
Pastila na sa kita po kaya ng trabaho ay.
Da ubanay palagi kay kanang uban nga gibiyaan og asawa, sir.
Oo.
Ang makasulbad kuno kanang inom. Pero sa ako wala na ako inom kay tungod lang sa mga bata.
Mm.
Ang akong inom o ako na lang ipakaon sa akong mga bata.
Tama. Mm.
Aron lang mabuhi sila.
Mm.
Mo ning naingani gyud na akong bata nga gamay kani ang bunso kay ni nga bata lisod kaayo ni.
Mm.
Ah,
Pero bro, malai ta istorya, buti kaning tulo man kabuk ni anak nimo, di ba? Tulo kabuk anak nimo, buti wala po ni kay gumikas kalisod sa kinabuhi ba? Sa imong sitwasyon, wala nimo nahunahunaan nga pampon.
Wala pod, sir, kay ug ako na lang ipaampon. Banang diri na lang sa akong kamot. Kay aron mabuhi.
Bagay.
Kay makabuhi man gaya nang wa pay mga bae pa sila tungod sa ako nga laki ko. Ningkamot na
Tama, tama. Nikamot na gid ka.
Kaya pakita na ako sa mga bata nga kasuporta ko sa ilaha.
Mm.
Karon Pag aron dili pud sila maglisod, bahalag wala na ilang ginikanan o ilang inahan. Tuwa naman sa lain nga laki.
Unsa may balita nimo niya, bro? Nanay pamilya, di ba?
Nanay pamilya niya, sir, nanay duha niya ka bata.
Anak po'y anak niya dito duha ka buok.
Oh, nanay duha.
Dali apod.
Oh, kay duha naman iyang bata.
Kinsa po'y ga-report nimo, bro?
Na may dito man sa San Juan na may iyang silingan dito na report kay akong uyuan.
Ah, okay.
Yan na siya na naman ti duha ka buok niyang bata. Imong asawa. Kung salamat kay na naman di ay. Wa naman to na ko nauna sa inyo.
Sus Maria Josep.
Motong ako, wa na lang pud ko naghuna-huna pud sa iyaha. Di na ako magsamok-samok sa iyaha, sir. Munang nanikamot lang pud ko. Nananom og saging sa babaw. Kay aron mabuhi pud mi. Mao na akong trabaho karon. Na napagani ko tamnanan dito ah.
I-focus na gid sa mga bata ang imuhang pagpaningkamot karon.
Focus na nga
O kaya na nahunahunaan ng kuan kanang mga Dautan kay kaning
dautan. Nawag. Nakauna-una gid ko ato sa una, sir, kay wa naging ako pa.
Oh, na naman to gisulsol sa imo akong mga demonyo sa imong lunggan.
Wa naging paglaom gid na ako ato sa una, sir. Kay diri lagi mi nahigda nami. Mga anak, dali na mo naikan dira. Di mi mga aon. Pa manimaho na may gasolina. Ang lighter bag asa na pa dong.
Pagpangita na nimo later.
Oh, ang lighter. Tuwa ila mama gihugman. Karon kay kung kuha atong lighter. Wa man pud tuman ang bata kuha o. Kung patyon mi nimo pa, magunsa na lang mi patyon nimo mong idamay sa among ginikanan. Anang akong Kulangan.
Kamagulangan.
Ug manikamot na lang dayta pa. Ug wala na makasi, wala na di.
Ani anak siya, ni anak imong anak?
Oh. Manikamot na lang ta pa.
Gani. Dayon na-touch ka atong kuan na.
Oh, no. Una ako, may pano. Naanak ko sa kinabuhi.
Nakalimadmad ka.
May pag manikamot na lang ta kay kita naman lang.
Oo.
Imong mama. Napasalig matog narbaho. Kuna. Sige. Amo tong nanarbaho na po ko. Sige, nanarbaho ko di. Bili na ako pang mama kay arma uli-ulian po na akong kuan ba. Pag huna-huna na ako. Portar ako pagkasakit sa mga bata, uli na ko diri.
Pero karon, bro, pangutana na ko mo, naka-move on na ka sa mga hitabo.
Kamog na gid ko, sir.
Oh, tapos na may plano nimo sa imong balay, naka-move on na ka.
Ako Ayaw na ako na yung na kita ko kwarta ani.
Ayaw na gini mo hinay. Hinay. Okay, imong kwarta ron sa imong pamangkuan sa mga pagkaon sa mga bata, di ba?
Pang estudyante na ako karon. Aw.
Oh, naka kay estudyante di no?
Kani estudyante pud na ako.
Yan, ano po sila? Kani eskwela na pud ni.
Oh.
Puyo mo. Ay mga gamit. Walay mga gamit.
Ah, okay.
Kani pod, eskwelahan na pod ni. Daycare. Bagay na ako pa eskwelahan gin nga bulan. Angeline mahinay man to. Angeline, og naimutang na magyud ka dira. Maayo man kayo mutang nimo dira. Na naman ning mga bata nimo gibilin diri ah. At least ako nang tarungon. Na paningkamutan po nimo ang ato po mga atong kagahapon. Atong mga kabataan ug dumdum pa ka. Ah, ikaw ug na dumdum pa ka sa atong mga kabataan. Wa man ko na wa suko. Ug ikaw na suko ka sa ako ah. Pasayloon ra man ta gihapon kay tao ra man ta, sir, no? Kay ato mga bata dagko na kayo. Nya ilang kuan karon eskwela, kining balay po ikaw may napasalig ako na ning ayo makakita kwarta. Nikamutan ako sa akong pagkalingon kay aron mabuhi pud ni. Ug maningkamot ko sa akong pag-uma, ano og kahoy aron makabaligya pud kog dako-dako.